Oh. Good, good guys! <coughs> Ang ruta natin ngayon. Ang ruta natin ngayon ay sa... Oh, may bilihan na pala doon. Tayo sa Emerald, guys. Kung galing kayo ng Tayum, Lagangilang, pupunta kayo sa Provincial Hospital o kaya sa Abreco, ayaw nyo nang dumaan sa bayan, pwede kayong dito dumaan, guys. Ayan, diretso naman to papunta sa ano, bukana ng let's say Calaba Bridge. Pakita ko lang sa inyo tong ano, panahon natin ngayon kasi ano eh, na nakaalis na naman si Bagyong Nika. Pang-apat na bagyo, guys, na sunod-sunod na dumaan dito sa amin. Comparing sa mga dalawa, Kristine at saka si Leon. Ang naalala ko kay Kristine ay signal number 3. Tapos si Leon parang ganon din ang inabot. Pero si Marce at saka si eto, si Nika ay signal number 4. Nag-signal number 4 kami, guys, kagabi. Kagabi na naman yun. Yun, pinapakita ko naman sa inyo, dito ngayon tayo sa Emerald. Sinasabi nilang Emerald. Parang ano, itong daan na to. Yan. Pakita ko lang po sa inyo yung paghagupit. Paghagupit kagabi ni ano, Bagyong Nika. Hindi naman, sa tingin ko lang hindi naman kasi lakas ni Marce. Kasi yung kay Marce, malakas na ulan, tapos may kasamang malakas na hangin, guys. Etong si Nika, hindi naman kalakasan yung hangin niya, hindi gaya kay Marce. Pero yung ulan niya, malakas din, pero hindi siya continuous. Hindi gaya ni Marce na tuloy-tuloy na malakas, gano'n. Tapos nung humina, pahina na ng pahina, gano'n. Etong si Nika ay parang pabugso-bugso lang. Yung parang, let's say, ano, yung lalakas, tapos medyo hihina, tapos lalakas, parang ganun lang. Yung kay Nika, hindi totally na ano.
Ngayon, maliwalas ng panahon guys. Oh. Ayun. At saka pasilip ko ngayon yung Calaba Bridge pagkatapos ng Bagyong Nika. Kaya dito tayo dumaan guys kasi papasilip ko sa inyo yung Calaba Bridge. Kasi ito, diretso na ng ano. Although nakapag-video na tayo sa rope deck, kung makikita niyo yung rope deck noon na ano, yung taas ng yung binidyo natin si ano, yung tanawin na nakikita natin yung Calaba Bridge. Eto naman ngayon ay ano, pagkatapos ni Bagyong Nika guys. Makikita nyo, makikita natin kung gaano kalaki yung tubig niya ngayon compare kay Kristine. Sa bagay, sunod-sunod sila guys. Sunod-sunod yung apat na yun. Ayan. Siya guys. Oh, medyo lumaki nga guys. Medyo natatanaw na natin. Pero pasilip ko sa inyo. Doon tayo ulit sa rope deck na pinag-anoan ko noon. Although wala naman siya gaano ano, kasi hindi nga kasi lakas ni Marce yung hangin guys. Kaya lang, problema lang, pagka sunod-sunod ang ulan, lalambot ang lupa guys. Na sunod-sunod palang bagyo, puro ulan. Hindi naman siya gaano malaki. Kasi compare sa mga Egay at ano, Periang, hindi ganun kalaki. Yung natatanaw ko dito sa Abra River, Calaba Bridge. Yan, ito. Matarik yung mga daan dito guys ah. Ahon, pababa, pataas. Kasi ano to guys, kung hindi ako nagkakamali, kung hindi bundok, burol to. Burol itong dinadaanan natin, parang gano'n. Kung hindi siya bundok ah. Hindi ko na matandaan kasi kung bundok. Consider as mountain to or hill. O ano lang siya, overall, ganun. Punta tayo sa rope deck, yun, dito na pala yun. Papakita ko, pasilip lang guys. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki. Ayan siya oh. Oh.
Yan, kalaki ngayon ng ano, Calaba River. Pag let's say sabihin natin pag ano ni ano, pag-alis ni Bagyong Nika, kasi wala na siguro si Bagyong Nika, wala na eh. Maliwalas na yung panahon natin ngayon. Oh, eto guys. Yan. Maliwalas na yung panahon natin ngayon guys. Oh, ayan oh. Although may ulap-ulap pa, pero hindi na kasing dami na ano, may nakikita ka ng kulay asul. Ayan ngayon ang Calaba River. Yan, pasilip ko lang guys ha. Yan ang Calaba River guys. Tsaka ito yung tulay ng Calaba Bridge. Yun, tulay at kahabaan ng Calaba Bridge. Yan. Ako ba nakikita nyo? <laughs> Ayan. Ayan siya ngayon guys. At yan, at back to ano na tayo. Kabit na natin sa motor guys. Naipasilip ko naman na sa inyo yung Calaba River. Ayan siya oh. Medyo <coughs> let's say sabihin natin, ikot ko naman kayo sa ano, sa hindi natin gaanong masyadong dinadaanan. Ikot ko kayo sa daanan natin yung mga 8PH, yung Calaba. Calaba nga to. Calaba taas. Taas, kasi nga to eh. Yun. Doon tayo, let's say sabihin, doon tayo lalabas guys. Doon ang tumbok natin nito. Papunta ng sentro ng Bangued.
Yun, yan oh. Nakikita niyo yung daan. Yan, taas na ito guys. Matarik. Pababa. Yan oh, diretso. Ah, hindi kaya ng isang preno lang to guys. Kung likod lang gagamitin mo dito, kailangan gamitin mo rin yung harap. Talagang hindi ka kayang pigilan. Kita nyo? Ayan na tayo. Uy, dito pala daw. Kita pa natin. Yan. Pakita ko sa yung bukana. Ito yung bukana ng Calaba Bridge. Guys. Ito yung bukana niya. 20 tons din. May nakalagay na 20 tons. Parehas nung sa Don Mariano na binidyo ko na rin. Ayan, yung bukana ng bukana. Ay, bukana ng Calaba Bridge. Let's go guys. Yan, papasok to ng ano. Papasok ng bayan ng Bangued. Although Bangued na to guys, pero papunta ng sentro. Sa plaza, ganun, sa mga pamilihan na nasa sentro. Yun, ito dadaanan nyo. Although medyo ano na rin to, marami na rin business establishment kasi madadaanan natin yung Shakey's. Hindi lang ito. Madadaanan natin yung Shakey's. Yan yung IPH. Provincial Hospital. Sandali, try nga natin ano. Try natin ano yung dalawa kanina. Basta mukhang ano eh. Balik lang tayo sandali guys. Yan o. Dito tayo sa right side. Ayan, daming mga masarap na tinapay doon. May bakery. Yan. Ito ang way na papunta ng Calaba Bridge, guys. Yan. Tayo, bumalik tayo. Papunta ng Calaba Bridge to, guys. Yan, papunta ng Calaba Bridge. Ito naman yung paakyat sa pinanggalingan natin.
Shout out sa'yo. Shout out sa'yo. Naka-vlog ako. Yeah. Kayo? I-picture kayo?
Ano?
Ito yung pinanggalingan natin kanina, guys. Yan o, papasok ng Calaba Bridge. Yan ang bukana niya. Medyo pinakita ko lang sa inyo yung way kanina kasi ano eh. Kung paano kayo papasok ng Calaba Bridge. Palabas ng ano to guys, palabas ng ibang munisipyo. Pagdating sa kabilang dulo ng bridge, let's say sabihin na natin ano na yon, mga ibang munisipyo na yon. Ang mapupunta mo doon, munisipyo ng Danglas, La Paz at saka Lagayan. Kaya pagtawid mo ng Calaba Bridge, medyo ibang munisipyo na yon guys. Yan. Yan, gaya ng mga yan, galing na ng ibang munisipyo yan. Papasok ng Bangued. Medyo traffic din. Maraming sakyan. And let's go guys! Yun, papasok na tayo ng bayan guys. Medyo, ano lang, napabalik lang tayo kasi ano eh. Akala ko gusto bumati nung kanina na daanan natin, nakakahiya. Yan pala, nahihiya sila guys. Yun lang, hindi natin na ano. Kasi kanina pag talikod natin, medyo parang ito ay provincial jail. Medyo, ay provincial jail. Provincial hospital pala guys. Medyo kumaway sila. Akala ko may babatiin. <clears throat> Eh, nakakahiya pagka ano. Yan, Shakey's, guys. Pakita ko sa inyo. Ayan guys. Ay, Max pala yan, Max. Shakey's, nagkamali. Zone 7 pala yung Shakey's.
Max Restaurant pala. Shakey's ako ng Shakey's, Max pala. Yung Shakey's pala, nandun pala sa Sun Devil, lagi natin dinadaanan. Ala, medyo na ano na tayo guys, nalilito na rin kung minsan. Pasensyahan nyo na lang. Iba yung nasasabi natin sa ano eh. Yung mga business establishment, ano, medyo nalilito na tayo. Pero okay naman. At least na ano ko, naipapakita ko naman sa inyo. Box pala yun, box. Ito ang kampo na sinasabi namin kadre. Camp 1 Villamor. Yun. Yan, oh. Wala namang ano. Wala naman tayo nakitang ano dito sa bayan namin. Dito sa bayan ng Bangued. Medyo sabihin natin na medyo, let's say, malala. Pero ewan ko lang, gaya ng sinasabi ko, ewan ko lang sa mga liblib. Eh, medyo hindi na dito sa sentro, guys. Ito naman, sa kanan ko naman, ito yung provincial jail. Yun. Yun, ay tama ko rin. Provincial jail, yung kanina, provincial hospital. Tapos dito, katabi niya ang Abreco. Abra Electric Cooperative. Diyan tayo nagbabayad ng kuryente, guys. Ay! Hindi ko na makalimutan, di pa pala ako nakapagbayad ng kuryente. Sana hindi bumagyo ng malakas yung kasunod ni Nika. Para maka, ano tayo, makapagbayad pa tayo maya-maya. Bumalik tayo mamaya siguro. Kasi wala yung ano ko dito eh. Yung bill. And eto yung ano, sa nakaalala ng dating iglesia, di ba parang sabihin natin, hindi ganito kalaki noon guys. Ngayon parang pinalaki at ginagawa pa rin, pero ang laki na guys. Yan, pakita ko sa inyo. Ang laki na niyan guys. Stop tayo dito. Yan. Ang bagong iglesia ni Cristo guys. Pa-view ko lang sa inyo. Pakita ko lang.
Ay! Yan ang bagong Iglesia ni Cristo ngayon, guys, ginagawa. Good day, good day po sa atin lahat. Salamat po at magandang buhay. Please don't forget to watch and like, share, and subscribe to my video. Like, subscribe, and share. At ito ang inyong Tito Jun M TV. Ang inyong kaibigan, ang inyong tito. At magandang buhay, guys. Salamat, guys, sa panonood. Thanks for watching.